L T F R B walang direktibang natanggap sa pagbabalik biyahe ng unconsolidated jeepney. Narito ang news scoop ni Ralph De La Cruz.
Iginiit ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na wala pa silang natatanggap na direktiba mula sa Department of Transportation kaugnay sa pagbabalik biyahe ng mga unconsolidated jeepney. Ito'y matapos sa mga ulat na sinabi ni Transportation Secretary Vince Dizon na nagbigay na siya ng direktiba upang makabiyahe ulit ang mga jeep na hindi nagpa-consolidate. Binigyang diin ni L T F R B spokesman Attorney Ariel Inton na posibleng nasa ilalim pa ito ng pag-aaral ng komite. Samantala, mariin namang tinutulan ng mga transport group na sumailalim sa P U V modernization ang desisyon ng kalihim. Giit ng Liga ng Transportasyon at Operators ng Pilipinas o L T A P, hindi lamang dapat ang fourteen percent ng mga tsuper at operator na hindi nag-consolidate ang pakikinggan ng departamento kundi maging sila din ng mayorya na sumunod sa programa. Yan ang aking news scoop. Ako si Ralph De La Cruz. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.